Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isang pandemya na problema sa Pilipinas na hindi talaga masosolve kahit sa ibang bansa, no? Ang topic natin ngayon, uh, para sa inyong kaalaman, ay bakit maraming drug addict dito sa Pilipinas. Sobrang dami actually. Parang araw-araw may hinuhuli ang mga pulis pero tuloy-tuloy na pa rin ang pagbebenta ng drugs ang mga users. Ano ba ang mga posibleng dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko guys. Maraming salamat po. Ang dami ng mga drug addict sa Pilipinas ay dulot ng maraming salik na magkakaugnay. Narito ang ilang pangunahing dahilan kung bakit laganap pa rin ang paggamit ng ipag- ipinagbabawal na gamot sa bansa. Una-una guys, kahirapan at kawalan ng pagkakataon. Maraming Pilipino ang walang sapat na kita, trabaho o edukasyon sa ganitong kalagayan. Nakakahanap ng ilan ng temporaryong ginhawa sa droga. Ang iba ay nauudyok pumasok sa bintahan o paggamit ng droga, droga para lamang makaraos sa gutom o problema sa buhay. Totoo po ito guys, no? Halimbawa, ang isang taong walang hanap buhay ay maaaring magbenta ng droga para kumita o gumamit para takasan ang stress or depression. Pero I'm not saying na dapat magbenta tayo ng droga para makakain ha. Mali pa rin yun guys, no? Na, pangalawang dahilan, problema sa mental health. Maraming Pilipino ay may depression, anxiety, or trauma, ngunit walang access sa mental health services. Very true, ang mahal guys. Sa isang session yata eight hundred to one thousand five hundred or iba two thousand. So sino naman ang magpa-counseling kung sobrang mahal ang singil ng mga psychologist, especially mahirap. Imbis na humingi ng tulong, droga ang naging panandaliang lunas. Ikatatlong dahilan kung bakit maraming addict dito sa Pilipinas, mura at madaling makuha ang ilang uri ng droga. Ang mga uri ng droga gaya ng shabu ay murang mabili at madaling i-distribute sa mga urban poor areas, sa mga squatters, diba? Sa mga schools. Minsan ang mismong komunidad ay nagiging sentro ng bintahan kaya mabilis makahawa. Ikalima, ikaapat na rason, no, or dahilan kung bakit maraming addict dito sa Pilipinas, korupsyon at mahinang implementasyon ng batas. Kahit may mga batas laban sa droga gaya ng Republic Act number ninety-one sixty-five or Dangerous Drugs Act, may mga pulis or opisyal na sangkot sa droga o tumatanggap ng suhol or bribery. Dahil dito, hindi natutuldukan ang produksyon, bintahan at proteksyon ng mga drug syndicates or sindikato.
Ikalimang dahilan guys kung bakit maraming adik dito sa Pilipinas, kakulangan ng gabay ng pamilya. Ang mga kabataan walang sapat na gabay o pagmamalasakit mula sa pamilya ay madaling maimpluwensyahan ng mga barkada or maling grupo. Kapag walang komunikasyon or malasakit sa tahanan, mas madaling silang mahulog sa bisyo. Totoo yan. Parental guidance, ang pagsubaybay ng mga magulang sa anak ay very important, hindi lang sa drugs. Ikaanim or huling dahilan, media or kultura. Sa ilang pelikula, kanta or social media content, minsan ay hindi malinaw ang mensahe tungkol sa masamang epekto ng droga. May mga artista or influencer na nasasangkot sa droga pero hindi agad nahahatulan kaya nagiging maling halimbawa sa kabataan. So ang tanong guys, paano natin masugpo ang droga? Number one, edukasyon sa paaralan at komunidad tungkol sa masamang epekto ng droga. Number two, serbisyo para sa mental health at rehabilitasyon na abot kaya, affordable. Number three, mahigpit at tapat na pagpapatupad ng batas. Number That's number three. Number four, mga may aktibong papel ng pamilya at simbahan sa paggabay sa kabataan. Yun po guys ang mga dahilan kung bakit maraming drug addict dito sa Pilipinas. Tandaan natin, drugs are bad to our health and society. Uh, mahal ko kayo. Thank you guys sa panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam. I love you all.